Alam mo na saglit. Uwak yata ito eh. Anong tawag dito ate?
Tibig.
Hindi ko ba na iba niya?
Tibig.
Pero alam mo yung ano?
Sa Tagalog, tibig talaga.
Oo.
Ano yan? Hindi na niluluto yan?
Ng mga Koreana.
Hindi na niluluto.
Yung bin,
Uy,
Yan po yung binablog,
you know,
kinakain yan.
yung kinakain.
Oo.
tibig.
Mm. Ito.
Pag yung yellow-yellow na,
Maganda to laro to.
Eh, nahihinog pa yan ate.
oo, magiging parang yellow siya.
Tatasokin lang yan pre. May laruan ng mga bata to pre.
Parang turong po ano kuya.
Oo.
Ah, o kaya yung ano, yung tarak-tarakan.
Oh, yun nga yun. Oh.
Oo.
Ginagawang gulong, no?
Oo.
Yan.
Sa amin, ng kapitbahay namin.
Ito,
Oh, nasa tuktok na nga tayo. Hindi ko. <laughs> Dadapa pa ako. Grabe. Ang dami ng lakad natin ah.
five point zero.
Yung may dragon fruit kuya, kanina.
Doon sa baba pa yun.
Doon yung may bahay, di ba?
Hmm.
Sa tuktok na nga tayo.
Sugatan ka na sir ah.
Oo nga, nasugatan yung kamay ko sa ano.
Sir.
Daat yan.
Yung ganito, oh.
Oo, daat.
Nahiwa.
Dito yun kasi yung mukha ng malaki eh.
Ano nga tayo?
Makikita natin yun sa kanya.
Malayo pa ba?
Ito na po yun.
Andito na.
Ito na po yun.
Yung isang kawayan na pinuntahan natin kanina, doon yun.
Oh, yun din.
Yun ba yung main road? Na palabas?
Opo, yun.
Papuntang Marilaque.
Ay, di pa, doon pa. Ano pa lang eh, gulod. Nandito gawa ng naagnas yung ano na.
Matagal na ito.
Nasusunog.
Nasa tuktok na tayo, no?
Handa na kasi yung mga puno.
Pababa na yan sir, diyan na tayo dadaan, pababa.
Oh, mas mataas pa yung nakita natin compared dun sa may yung may bundok na may kawayan na pahingahan, di ba?
Anong
Iniwanan na ako ng mga kasama ko. Buti may palatandaan yung daanan. Grabe, nasa taas na tayo ng bundok. <coughs> Pababa na. Hindi na masyado nakakahingal. Mas malala yung dinaanan kanina, grabe. Saan na yun? Diretso lang. Ayun, bangin niya. Yun. Ano to? Pinya. Yan yung dragon fruit. Dragon fruit ba yan?
Yun na.
Yun.
Makita eh.
Parang dragon fruit kasi yung itsura kanina eh. Hindi pala, hindi pala dragon fruit. Kala ko dragon, aray ko. Baka matapilok ah. Ano yung palabas ng Marilaque oh. Walang dahon. Okay. Yun na yun ba yun? Yung may bunga ng, ha?
Tibig. Kung walang tibig.
Ano tawag?
Tibig.
Tibig. Parang lason nga yun, ano?
Pero nakaano.
Kinakain ng mga ano, Koreano. Dati pagkaalam ko, nung bata pa ako, naging ano ko rin yun eh, ginagamit namin na gulong sa laruan namin.
Oo, laruan yung.
Yung lata.
Oo, lahat ang.
Aray ko, aray ko. <laughs> Nadulas ako.
Wala talaga yung wire.
Stick. Oh, tas yung gulong yan, gagawin truck. Lata na truck truck.
Ano?
Oh, ano yan?
Ito, hindi.
Sisiw.
Yung nanay, nanay oh. Ay, yung gumagalaw.
Kokok. Ah, ito. Ah, dalawang piraso.
Tatlo yan.
Oh, tatlo nga.
Ginawa mo isa ha.
Dalawa lang to eh. Eh, tatlo. Maliit pa yung isa.
Alam mo na saglit. Uwak yata ito eh. Tatlo yan sila. Yung isa maliit pa eh. Parang kakapisa lang ng ano nito. Maliit pa yung sa bibi na bibi pa. Meron muna, saglit lang. Ay, laki ng tiyan. Sige, dyan na kayo. Sana balikan kayo ng magulang nyo. Dyan lang yung magulang yan. Hala, paano tayo makakadaan nito? Putik yun. Hinahawakan akong ano, purtinik ah.
Ay, hanggang doon pa yung ano, bakod.
Hanggang babuyan daw to banda.